Magandang umaga, InstaBalita. Ako si Joanna Maglaya, malaya sa mga chismis, kuro-kuro at di makatotohanan. Tumitindig upang mapadinig ang tinig sa likod ng istorya ng masa. Ginaganap sa S S S Village Elementary School ang Marikina Division Schools Press Conference twenty twenty-five. Sa pang-araw-araw na pamumuhay, umaaraw man o umuulan, naghahanda at nagtutulungan ang bawat isa, lalo na ang mga campus journalism sa pagkakaroon ng kahandaan gamit ang kaalaman.
Paulit-ulit naman natin nababanggit na information is power. Kaya as a journalist, kinakailangan natin mag-disseminate uh, ng information na tama at galing sa mga reliable sources. Katulad na lamang ng mga evacuation plans, mga evacuation routes na kailangan tahakin ng mga tao sakaling magkaroon ng mga sakuna. So, kinakailangan na alam nila ito, tapos uh, maging ready talaga sila mentally, kasama ng mga tips at saka yung mga tips na binibigay talaga ng mga eksperto. Ayun.
Sa pang-araw-araw na pamumuhay, umaaraw man o umuulan, naghahanda at nagtutulungan ang bawat isa, lalo na ang mga campus journalism, sa pagkakaroon ng kahandaan gamit ang kaalaman.
Sa social media platforms, as a Girl Scout, ginagamit namin yung uh, Facebook namin para mag-post ng information about preparedness. And sa schools, ginagawa kasi namin yung mga uh, formations na tinuturo namin sa kanila kung paano ba yung tamang, uh, kunwari, bandaging, ganon, how to be prepared in disasters. And also, sa earthquake drills, dati kami yung nagfa-facilitate and nagagawa namin, nagagawa naman namin yon in collaboration with the evaluators. Pero ngayon kasi yung M C Alert na yung gumagawa. Pero now, tumutulong pa rin kami as much as possible.
Ayan, as a mother po, kailangan na lagi tayong updated sa mga news forecast at saka sa mga safety precautions na binibigay po ng governments, local governments, sa barangay, pati na po sa school facilities nila.